Naniniwala ka ba sa mga aswang? Oo, alam kong hindi pa. Lalo na kung hindi mo pa nararanasan. Pero paano kung ikaw mismo ang nakaranas at makakita nito? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa'yo na totoo ang kwentong ito? Taong nineteen ninety-eight, sa isang liblib na baryo, isang lugar na matagal nang tinuturo ng marami bilang pugad ng mga aswang, doon ako lumaki. Nag-aral, elementarya, hanggang high school.
Narinig mo ba kagabi? Yung iyak ng pusa na parang bata?
Oo, pero hindi yun basta pusa lang. Alam mo na ibig sabihin nun, di ba?
Huwag ka nga ganyan, baka marinig tayo. Sabi ni Aling Tasing, may buntis daw na muntik nang mawala ng buhay sa kabilang sityo. May anino raw na nakadapo sa bubong nila.
Iyan na nga ba sinasabi ko? Kaya pala kagabi, nung pauwi ako, may nakita akong babae sa kalsada. Maputla, nakatayo lang. Pero nung lumapit ako, bigla na lang siyang nawala. Para bang nilamon ng hangin.
Hindi na ako lalabas tuwing gabi, lalo na kapag wala ka. Hindi ko kaya.
Basta't sundin mo lang bilin ng matatanda, asin sa bintana, bawang sa pintuan. At huwag kang magbubukas kapag may kumatok, kahit sino pa magsabi na kakilala natin sila.
Yan ang mga narinig ko na usapan nila sa karinderya. Sinubukan kong makisingit sa usapan nila upang tanungin kung ano ba iyon. Ano po yun? Aswang po ba?
Uh, eh, wala yun. Basta huwag ka lang magpapagabi sa daan at maaga kayong magsara ng mga pintuan at ilaw ninyo.
Oo, at sabihin mo sa magulang mo, maglagay ng bawang at asin sa mga bintana at pintuan.
Umuwi na ako sa bahay nung marinig ko ang usapan na iyon at nagtanong ako kay Lola.
Andito ka na pala, apo.
Lola, may narinig po ako kanina sa karinderya. Sabi nila, maglagay daw ng asin at bawang sa pintuan at bintana. Totoo po ba yun?
Hindi lahat ng kwento ng matatanda gawa-gawa lang. Ang asin at bawang, matagal nang ginagamit para pangtaboy, lalo na kapag may gumagala sa gabi.
Eh Lola, bakit po kailangan pa nun? Hindi pa ligtas na tayo dito?
May mga bagay na mas mabuting huwag tanungin kung totoo. Dahil minsan, mas mabuti nang handa ka kaysa magduda.
Lola, gagawin niyo na po ba yung sinabi niyo?
Oo, hindi natin alam kung kailan dadaan. Mas mabuting nakahanda.
Ang Lola, kailangan po ba talaga yan gabi-gabi?
Hanggat may bulong sa karinderya, hanggat may mga kwento ang kapitbahay, hindi tayo dapat kumpante. Tandaan mo, Angela, huwag na huwag mong bubuksan ang pinto kapag may kumatok sa dis oras ng gabi.
Oh, inaantok na po ako, Lola. Matutulog na po ako, ha?
Sige, apo. At may pasok ka pa bukas.
Lola, may kumakatok.
Huwag kang lilingon. Huwag kang gagalaw. May oras lang ang mga nilalang na yan.
Pagbuksan niyo po ako. Si Maria to. Kapitbahay niyo. Nilalagnat po ako. Tulungan niyo naman ako.
Lola, si Ate Maria po yan. Kapitbahay natin. Dapat po, tulungan natin siya.
Pagbuksan niyo ako.
Hindi yan si Maria. Tandaan mo, hindi ganyan ang boses niya. Huwag na huwag kang magpapasilaw sa panlilinlang.
Gutom na gutom na ako. Pagbuksan niyo ako. Gutom na gutom na ako.
Lumayas kang aswang ka!
Hoy, tanda! Hindi mo ako maluloko. Kahit anong asin o bawang ilagay mo, makakapasok din ako rito. May araw ka rin, tanda.
Walang araw ang kagaya mo. Ang araw para lang sa mga nilalang na may kaluluwa. Wala kang karapatang manakot ng mga inosente.
Matagal na kitang minamanmanan, tanda. Hindi mo ako mapipigilan. Tatanda ka ring mag-isa at doon kita lalamunin.
Subukan mong pumasok at dito mismo sa harap ng apo ko, ipapakita ko kung paanong nauupos ang kasamaan kapag sinalubong ng pananalig.
<laughs> Matapang ka, tanda. Pero tandaan mo ito, babalikan kita. Hindi pa dito nagtatapos ang gabing ito.
Hindi tayo dapat matakot, Apo. Hanggat may paniniwala at panalangin, hindi sila mananalo.
Lola, anong nilalang yun? Babalik pa po ba siya?
Oo, Apo. Pabalik pa siya. Pero hindi tayo susuko. Huwag kang matakot. Kasama mo ako.
Paano kung makapasok siya, Lola?
Hanggat may panalangin tayo, hanggat naniniwala ka, hindi niya kaya. Sa gabi lang sila malakas. Sa araw, normal lang silang tao.
Hindi ko alam kung paano ko sisimulan. Gabi yon na hindi ko malilimutan. Kumakatok ang isang nilalang sa bahay namin. Nag-anyong tao. Akala ko kami lang ang pinuntirya. Pero mali ako. Kinaumagahan, nagkagulo sa buong baryo. Si Aling Maria, kapitbahay namin, natagpuang patay sa harap ng kubo niya. Wasak ang katawan, halos hindi na makilala. Sa tapat ng kubo ni Aling Maria, dumulog na ang mga kapitbahay. May iyak at nagugulumihanan. Si Mang Rico, asawa ni Aling Maria, naglalakad papunta sa hukay kung saan inilagay ang katawan. Umiiyak, nanginginig sa galit.
Lola, kung binuksan ko pala kagabi yung pinto, baka wala na tayo ngayon.
Huwag mong isipin yan, Apo. Mabuti na hindi natin pinakinggan.
Ang lakas ng boses niya, Lola. Parang siya na nga si Maria nung nagsabi sa bintana.
Kung nagpakilala pa man bilang kapitbahay, hindi natin kailangang maniwala agad. O sige na, maligo ka na at may pasok ka pa, baka mahuli ka sa klase mo.
Habang naglalakad ako sa ilog papasok sa klase, nakita ko yung matandang babae na nakayuko sa tubig. Nang lumingon siya, ramdam ko agad ang bigat ng tingin niya. "Manang, ayos lang po ba kayo?" Mahina akong tanong, pilit pinapakalma ang sarili. Dahan-dahan siyang ngumiti, pero hindi yun ngiting nakakagaan ng loob. "Angela," bulong niya, parang may alam siya tungkol sa akin. N- nagulat ako. Pa- paano niya po nalaman pangalan ko?
Hindi lahat ng pintuan dapat binubuksan. Minsan, mas mabuting sarado kung ayaw mong pasukin ng mga gutom. Nanginginig akong umatras. A- anong ibig niyo pong sabihin? Ngumiti siya. Mas malinaw ngayon ang tila matulis na mga ngipin sa kanyang bibig. May araw din kayo, gaya ng lola mo. Hindi ko na hinintay ang kasunod. Tumakbo akong palayo. Buti na lang nakatakbo ako. Siya yun. Sigurado ako. Yung aswang na pumatay kay Aling Maria. Yung kumatok sa amin kagabi. Kailangan malaman agad to ni Lola. Lola, buksan mo yung pinto.
Oo, apo, bakit pagod na pagod ka?
La, la, lo, yung ba- ba- babae, yung na- nakausap ko, yung aaswang. Si- siya yun. La, nandito si, siya. Si- sinabi niya, siya yung kumatok kagabi.
Shh! Huwag kang maingay. Ano bang nangyayari sa'yo? Huminahon ka at dahan-dahan mong sabihin. Hindi ako maniniwala hanggat hindi mo nililinaw.
Nakita ko, nakita ko yung kumatok sa atin kagabi. Nakausap ko siya, Lola, doon sa gilid ng ilog.
Huwag kang mag-alala, apo. Andito ka na sa bahay. Hindi siya makakapasok dito kahit kailan.
Kinabukasan, maaga pa lang, nagpasya na kami ni Lola na pumunta kay Mang Ruben. Hindi na kami mapalagay sa bahay. Buong magdamag, halos hindi ako makatulog. Bawat kaluskos, bawat tunog ng hangin, pakiramdam ko may nakabantay sa bubungan. Habang naglalakad kami papunta sa kabilang sityo, ramdam ko ang bigat ng paligid. Tahimik ang mga bahay, sarado ang mga bintana, at ang ilan sa mga kapitbahay, mabilis na naglagay ng asin at bawang sa harap ng pintuan. Walang naglalakas loob lumabas. Para bang lahat ay may hinihintay na hindi nila kayang banggitin. Pagdating namin sa bahay ni Mang Ruben, lumang kahoy ang dingding. Kumatok si Lola.
Hindi nagtagal bumukas ang pinto. Doon namin nasilayan si Mang Ruben. Matanda na, payat, at halatang maraming pinagdaanan. Paos ang boses niya. Parang may kasamang ubo sa bawat salita.
Ah. <coughs> Kayo pala. <coughs> Halina, madali. Pumasok kayo agad.
Mang Ruben, tulungan mo kami. Kagabi, may kumakatok. Kung hindi kami nagmatigas, baka kami na ang kinuha.
Ah. <coughs> Oh, alam ko may nakasunod nga sa inyo. Hindi lang isa, kundi tatlo.
Naku, Diyos ko. Buti na lang at dinala kong binigay mong langis.
Ah, ah. Isang babae at <coughs> dalawang lalaki ang nakasunod sa inyo. Ligtas kayo dito. Huwag kayong mag-alala. Hindi sila taga dito. Taga ibang lugar sila.
Oo, Mang Ruben. Yung babae ang kumatok sa amin. Siya yung pumatay kay Aling Maria. At nakausap na siya ng apo ko sa tabing ilog. Buti na lang at umaga nun.
Opo, Mang Ruben. Tumakbo ko agad noon. Grabe, para niya akong lalamunin.
<clears throat> Uh, uh, sige, huwag kayong mag-alala. Tutulong ako. Pero <coughs> hindi na ako yung tulad ng dati na bata pa. Matanda na ako. Titingnan ko kung ano ang makakaya ko. <coughs> Bukas, paghahandaan natin ang patibong. <coughs>
Pagdating namin sa bahay kinabukasan, hindi na kami nag-aksaya ng oras. Kasama si Mang Ruben, nagsimula kaming maghanda para sa gabi. Si Lola nakaluhod sa sahig, pinapahid ang langis na bigay niya sa mga gilid ng pinto at bintana. Ako naman, hawak ang isang mangkok ng asin, unti-unting ikinakalat sa pasukan at sa paligid ng bahay. Tahimik lang si Mang Ruben habang hinahasa niya ang kanyang gulok. Sa bawat kaluskos ng talim sa bato, parang kumakaskas din sa puso ko ang kaba.
Eto na sila. Hawakan mo ang langis. Angela, manatili ka sa tabi ng lola mo.
Ruben! Sa kanan mo!
Matagal na kitang hinihintay. Alam kong ikaw ang nagtatanim ng takot sa mga taga-baryo.
Matanda ka na, Ruben. Hindi mo na kaya ang laban na ito. Babalatan ko ang kaluluwa mo. At ang apo ng matandang yun, kakainin ko.
Ruben!
Biglang natumba si Mang Ruben, pero agad itong bumangon at umiilaw ang kanyang suot na kwintas na para bang may sariling liwanag.
Wala kang pag-asa.
Ayoko na sanang gamitin pa ito dahil... Uh, dahil hindi na ito kaya ng aking katawan. Pero kailangan para matapos na ang lahat ng katulad mo. Eh, ngayon na!
Pagkatapos ay binugahan niya ng tubig mula sa kanyang bibig ang kanyang itak. Ito ay nagkislap na para bang tinamaan ng kidlat.
<clears throat> Ito na. Humanda ka!
Isang hiwa lang at tumilapon ng aswang. Nagliyab ang katawan. Sinugod siya ng pangalawa, ngunit bawat indayog ng itak ay kumakalat ang liwanag na parang kidlat. Isa-isa silang bumagsak. Ang babae sumisigaw na parang nabiyak ang gabi at ang dalawang lalaki nahulog na parang abo sa lupa. Sa wakas, nakahandusay ang tatlo. Hindi kami makapaniwala ni Lola. Si Mang Ruben nakatayo sa gitna, hinihingal, pero nakangisi. Sa gabing iyon, doon ko nakita, hindi basta dugo o itak ang sandata niya, kundi ang tapang at ang liwanag ng binansagang manunugis ng aswang.